Mga Awit, chapter twenty-four. Isang awit ni David. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang mundo at ang mga naninirahan doon. Sapagkat kanyang itinatag ito sa ibabaw ng mga dagat at itinatag sa ibabaw ng mga baha. Sino ang aakyat sa burol ng Panginoon o sinong tatayo sa kanyang banal na dako? Siya na may malinis na mga kamay at isang dalisay na puso, na hindi nagtaas ng kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan, ni sumumpa man na may daya. Siya ay tatanggap ng pagpapala mula sa Panginoon at katuwiran mula sa Diyos ng kanyang kaligtasan. Ito ang henerasyon na nagsisihanap sa Kanya, na nagsisihanap ng iyong mukha, O Jacob, Selah. Itaas ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan, at magsitaas kayo, kayong mga walang hanggang pintuan, at ang hari ng kaluwalhatian ay papasok. Sino itong hari ng kaluwalhatian? Ang Panginoon ay malakas at makapangyarihan. Ang Panginoon ay makapangyarihan sa labanan. Itaas ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan. Itaas mo nga sila, kayong mga walang hanggang pintuan, at ang hari ng kaluwalhatian ay papasok. Sino itong hari ng kaluwalhatian? Ang Panginoon ng mga hukbo. Siya ang hari ng kaluwalhatian. Selah.